Oh, ang hirap pa rin.
Bilis mag-toothbrush ni Papa. <laughs> Bilis! <laughs> Mama, ang bilis ni Papa mag-toothbrush. Sabi.
Ito ang sugat, no?
Diba ganun ka din mabilis mag-toothbrush?
Ito.
Mama, tapon mo nga toothbrush ko. Please.
Sakit?
Hindi po.
Mama, tapon mo na pang toothbrush ko. Masakit sa ipin eh. Yung malambot yung gusto ko. Like cream. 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 Namiss na pata. Mama, gusto ko pang isa pang shih tzu ng aso. Ganito oh, yung balahibo niya, may lahi pa. Yung may lahi pa, yung kakaya kay Mochi. Si Mochi din. Ha?
Huwag mo muna akong kausapin kasi naglilinis ako ng kuko. Sakit?
Hindi rin.
Gusto mo yung aso? Malaki?
Opo. Yung kakaya kay Mochi.
Sige.
Yung black tsaka brown tsaka white. Kagaya kay Mochi.
Ibinta.
Sakit?
Sige.
Yung malambot yung balahibo niya.
Oh, ibinta ka namin para palit yung aso. May malahi.
Ito? Wow! Ah, para madami tayong aso.
Kaya nga, ibinta ka namin.
Ano pa?
Ibinta.
Alin? Sino?
Saway ng aso pati ko, sa inyo yan.
Yun, ibenta natin. Ah, benta natin yun. Yung si Batik, ibenta natin si Batik.
Balikan ko. Gusto mo tanggalin ko na rin yung sira nito.
Sige po.
O, overcut to, ha? Kasi o sira.
Okay lang.
Namaga ba ito? Nagsugat ba?
Opo.
Hmm.
Ginawang isda eh.
Sige.
Nagulat si Mochi.
Gusto ko ba?
Uy! Mamaya ka pa umalis. Maaga pa.
Diyan lang.
Ah.
The green.
Tina, nananahimik. Sorry.
Hindi po.
Hindi masakit. Mahirap ka pala pag nasugatan. Kahit konti lang. Tignan mo yun. Dugong-dugo eh.
Makati lang.
Mama, ilan taon na si EJ?
Hindi ko alam.
Yung naggugawa ng bahay.
Ay, hindi ko po alam.
Galing mo ah. You know.
Bakit?
Much, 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 much.
Tina, huwag ka kasing mag-ano dyan.
Much, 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 much. Much, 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 much.
Magdadalawang taon pa lang yan. Mas hyper, hyper pa yan.
Mama, baby pa siya?
Opo.
Bong, bong, kanila, bong, chi, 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 cha. Bong, kuda, bong, chi, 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 cha. Bong, kaya, bong, chi, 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 cha.
Atina. Ayun na ni Mochi.
Tayo. Galing mo na tumayo! Ganyan ka lang, ha? Happy, happy, happy. Ding, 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 ding. Kibri dam dam pulis. Kibri dam dam ris.
Ba't ganito siya kaalsa?
Ito ka, nakatingin sa akin. Tingin ka sa akin. Rabbit! Rabbit!
Atina, ano sabi ni Mama?
Oh. Tahimik lang sa atin.
May kagatin ka niyan, ha?
Naangal na yun kanina. Sige, papaluin kita. Bitawan mo na yung si Mochi.
Binibitawan ko naman.
Ang sabi ni Mama sa'yo.
Pababa niyan.
Tapos na lang.
Tapos na. Sino pagbaba kay Mochi?
Pa.
Bakit mo binababa kasi?
Mamaya gusto ng bata eh. Ano man ha?
No, no.
Oh. Wow! Wow! Wow!
Ano yung magsundo na yan? Ang aga na.
Andiyan pa lang siya sa labas, Mang. Di pa siya umalis. Ilang. Sinusubukan kong bawasan pa ng konti yung parting yun. Ayan, oh. Diyan banda Makati, di ba?
Opo.
Dito wala.
Kapag gagawin.
Tina? Ba't yun? Oh! Ay!
Bitawan mo yung aso!
<laughs> Litre. Ano ba? Pasensya na din. <laughs> Ano ba? Nagulat ako. Akala ko yung aso yung nabitawan. Ano ba yan?
Likot mo.
Wow! Mama, ginulat ko ng baby mo.
Anak. Opo. Yan, masakit.
Ah! Ah!
Bitawan mo kasi yan.
Ano?
Ah.
Kahapon rin, ganyan.
Iko. Nan, matulog.
Sakit.
Hindi pa.
Nanggigigil na ako. Relax ka lang, Al. Matatanggal mo din yan. Yun. <laughs>
Save the best for last eh.
Mama, may sasakyan sila?
Grabe. Opo.
Mama, si Papa na ready ang aga-aga.
Yan mo. Sinisipag si Papa mo eh. Kaya maagang nagkilos-kilos.
Gusto ko na sumama kay Papa eh.
Hindi anak, sobrang init.
Gusto ko sobrang init yan, lamig dito.
Malis na ba si Papa mo?
Hindi, tingnan ko eh. Kanya ng baki eh.
Pero makati pa rin siya.
Yung dito na lang.
Dito sa dulo? Okay, sige. Titignan ko lang ha. Pero malambot na kasi to eh.
Alas 11 na.
Papa, alas 11 na!
Hayaan mo na, alis na yan.
Paalis na ngayon.
Si Dora din, di ba pasok?
Pumasok.
Wala na to, manipis na to. Anan mo na lang kung bakit siya makati. Bakit ganun? Yung kamay ko ay umalis. Parang may nana siya. Sabi ko na eh, meron eh.
Hmm?
May nana siya. Ayan oh. Yung puting yan oh. Nana yan. Oh. Yan. Tingnan nawawala. Pero hindi siya masakit.
Hindi pa.
Wow. Ayan oh, di na siya pwedeng ano. Susugat na siya. Sakit?
Hindi.
Sigurado ka ah. Mayroon pang walang Diyo. Yan. Yan, nana yan. Namutla na. May nana yan. Stop muna natin. Puputukin ko na lang.